Mga kababayan, ako si Lan. Mabuhay po kayo ha. Ang inyong matapat na tagapagbantay ng katotohanan dito sa #WokwithLan. Sa gitna ng kwentong puno ng twist at turn ha, parang telenovela na walang katapusan, narito tayo upang suriin ang pinakabagong bomba sa politika. Ang Supreme Court na sumapa kay Pangulong Bongbong Marcos at Executive Secretary Ralph Recto sa issue ng pang-aabuso sa PhilHealth funds transfer. Mga kawok ha, parang sine baybayani ang Supreme Court at PhilHealth. May kontrabida, walang iba kundi sila Bongbong Marcos at Executive Secretary Ralph Recto. At tayo ang audience na dapat mag-react. Una muna, shout out sa inyong lahat, sa mga kababayan sa Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao. Kayo ang backbone ng bayan. Sa United States, sa mga OFW na nagpapakahirap sa New York o California, kamusta ang snow dyan? Sa Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Canada, Germany, mga kaibigan, salamat sa pagtsatsaga ninyong manood kahit sa kabila ng time zones. At muli sa Pilipinas, dahil kayo ang pinakamalakas na sumusuporta para sa mga OFW at kabataan. Ito'y para sa inyo upang malaman ninyo ang totoong nangyayari sa bayan at maging handa sa hinaharap. Mga kawok, bago tayo sumubsob sa kwento, paalala, mag-subscribe na kayo sa channel, hit that bell icon para hindi makaligtaan ang susunod na expose at sumali sa YouTube membership para sa exclusive content at mas malalim na diskusyon. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. At para sa mga gustong mag-shopping habang nanonood, tignan ninyo ang YouTube shopping ha, bumili ng mga essentials sa Shopee o Lazada, mula sa vitamins para sa health ninyo hanggang sa gadgets para sa mga susunod na video call sa pamilya. Suportahan ang local sellers, mga OFW at mga kabataan. Ngayon, mga kababayan, balik tayo sa basics. Ano ba ang PhilHealth? Ito'y ang Philippine Health Insurance Corporation na itinatag noong 1995 sa ilalim ng Republic Act 7875, parang insurance ng bayan. Binabayaran natin sa pamamagitan ng contributions at ginagamit <laughs> Para sa hospitalizations, medicines, at iba pang health benefits. Noong 2019, ipinasa ang Republic Act 11123, ang Universal Health Care Act, UHCA, na naglalayong bigyan ng abot kayang healthcare ang bawat Pilipino. Section 11 nito, dapat mag-maintain ang PhilHealth ng reserve funds katumbas ng 2 taong projected expenses. Kung may sobra, gamitin para bawasan ang premiums o palawakin ang benefits. At importante, walang access ang national government dito. Parang savings account ng pamilya. Hindi pwedeng kunin ng kapitbahay para sa party nila. Pero ano ang nangyari? Sa 2024 General Appropriations Act, GAA, may special provision na nagbigay daan sa pag-transfer ng excess funds ng PhilHealth sa National Treasury. <coughs> 89.9 billion ang plano ha. Ito'y inutos ng Department of Finance sa pamamagitan ng Circular Number 003-2024. Sino ang nasa likod? Si then Finance Secretary Ralph Recto na ngayon ay Executive Secretary sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos. Ha, mga kawok ha, parang magic trick, kunin ang pera sa health para sa unprogrammed fund appropriations, pero hindi ito magic. It's malversation in disguise. Okay, imagine, mga kababayan, si PhilHealth parang matabang manok na pinapataba para sa piyesta ng bayan, tapos biglang kinuha ng Kapitolyo para sa sariling handaan. Si Recto ha, ang common sense daw niya. Pero common sense ba ang kuhain ang pondo para sa sakit ng mahirap at gamitin sa kung ano-anong proyekto? At si PBBM ang pangulo na dapat tagapag-alaga ng bayan, parang ama ng pamilya na kinuha ang college fund ng anak para sa bagong kotse. Ayan. Ang funds na ito ay mula sa sin taxes, excise taxes, sa sweetened beverages, alcohol at tobacco. Earmark ito para sa health, no? Ayon sa UHCA, 80% ng sin taxes sa sweetened beverages, 50% sa alcohol at tobacco, dapat mapunta sa PhilHealth. Pero sa 2024, kinuha nila ang 60 billion pesos na narimit na bago ang temporary restraining order, TRO. Noong October 2024, ang natira na 29.9 billion hindi na natuloy. Implications nito para sa mga OFWs, ha? Kayo na nagpapadala ng mga remittances, ang health benefits ninyo at ng pamilya ay naapektuhan. Para sa mga kabataan, ang future health security ninyo ay nasa panganib. Okay, sa mga OFW sa Australia at Denmark, alam ninyo ang value ng good health system dito sa Pilipinas. Bakit kailangan lusubin?
Nako, ngayon ang bombshell ha. Noong December 3, 2025, nagdesisyon ang Supreme Court, unanimous, penned ni Associate Justice Amy Lazaro Javier, 136 pages ng katotohanan, declared unconstitutional ang special provision sa 2024 GAA at DOF Circular. Bakit? Dahil ito'y rider na hindi related sa GAA purpose, ambiguous at implied repeal ng UHCA Section 11. Grave abuse of discretion, walang idle funds, PhilHealth. Lahat ay earmarked para sa health. The issue was never about idle funds. It was about funds deliberately made idle at PhilHealth, turned into a pliable fund balance ripe for exploitation. Mga kawak, ha, parang sinasabi ng SC, huwag ninyong lokohin ang bayan. Okay, si Recto na nagsabi ng common sense ang transfer para i-maximize ang funds without borrowing. Pero Supreme Court ha, rebuke, hindi pwede. Augmentation power ay sa presidente, hindi sa DOF chief. At si PBBM, ang administrasyon niya ay natalo pero sinabi ng Palace na respects ang order. Proactive daw si Marcos na nag-realign ng 60 billion pesos mula DPWH, flood control sa 2026 budget. Pero bakit kailangan maghintay ng Supreme Court? Parang estudyante na nag-cheat tapos nag-promise ng good behavior pag nahuli. Si Recto parang banker na kinuha ang deposito mo para sa sariling bakasyon. Tapos sinabi, common sense yan ha? At si PBBM, ang bagong Pilipinas daw, pero old tricks pa rin. Lusubin ang health funds para sa pork barrel in disguise. Favoring SC and PhilHealth, bravo sa Supreme Court. Silang tagapagtanggol ng konstitusyon, ensuring right to health, lalo na para sa mahirap. PhilHealth naman, no, na-slide into bankruptcy daw ayon sa isang justice at zero budget sa 2025 GAA. Dapat ibalik ang 60 billion sa 2026 GAA at permanent ban sa future transfers. Implications. Lower premiums, ha? Better benefits para sa mga OFWs, mas murang health coverage para sa kabataan, sustainable UHC. Mga kababayan, sa Norway at Switzerland, kayo na may top health systems, suportahan ninyo ito sa pamamagitan ng pag-share. Okay, ngayon ha, ang kritika. Si PBBM at Recto guilty sa pag-abuso. Ito'y hindi aksidente, it's systemic. Recall natin ha, sa Marcos Senior era, maraming corruption scandals. Ngayon, under Junior, parang sequel, PhilHealth funds raided. Recto bilang economist, dapat alam niya ang fiscal pressure. Pero bakit health ang pinili? Dahil easy target. During oral argument, sinabi ni Recto na reinstating funds sa 2025 ay madadagdagan ng pressure, pero pressure sa kanila, hindi sa bayan. Okay, parang si PBBM, ang DJ sa party, kinuha ang playlist, yung pondo yan ng PhilHealth para sa sariling setlist. Pero ang Supreme Court, ang bouncer na nagsabi, out. Okay, ha? Yan, link to broader issues, mga kaibigan, healthcare for underprivileged, violated constitution. Para sa mga OFWs, kayo na nagpapadala ng billions, ang pamilya ninyo ay nagre-rely sa PhilHealth. Mga kabataan, ang inyong generation ay magbabayad ng utang na ito. 60 billion pesos ay katumbas ng maraming hospital beds, vaccines o reduced premiums para sa milyon-milyong miyembro. Shoutout sa United Kingdom at Sweden. Kayo na may free healthcare, imagine kung ganito sa Pilipinas, pero dahil sa admin na, hindi. Okay, habang iniisip nyo ito, shop sa Shopee o Lazada via YouTube Shopping. Bumili ng mga kung ano-ano, no? Parang mga health supplements, parang strong kayo sa laban. Ganito po kasi ang sistema dyan sa YouTube Shopping. Mga content creators katulad ko, magtatag po ng mga products, no? From Shopee, from Lazada, at kung ano-ano pa. Okay? O kung nagustuhan nyo, i-click nyo lang po yon at bilhin nyo. Ganun po yun, ha? Syempre, hindi po ako magsisinungaling sa inyo. Pag yan po binili nyo through the YouTube Shopping, ay magkakaroon po tayo ng konting komisyon. Yun lang po yun. Konti lang naman. Yung pinakamalaking komisyon sa isang product ay 0.69 cents, no? Ayan po yun. <coughs> Ayan, para tulong nyo na rin po para sa atin, tulong nyo na rin pa sa mga sellers dyan sa Shopee at Lazada at kung ano-ano pa. At syempre, tulong nyo na rin po yan sa ating channel. So anong implications nito? Protektado na ang PhilHealth, walang future raids. Para sa mga OFWs, mas secure ang benefits ninyo. Youth, ito'y lesson sa accountability. Supreme Court barred UA increases, limiting Congress power. Kung hindi dahil sa SC, baka ang PhilHealth ay maging PhilMT. Okay, tanong mula viewer, bakit hindi plunder? Sagot, SC denied pero moral guilt pa rin. Mag-subscribe na ha, i-like, i-share, sumali sa membership para sa mas marami. Okay, mga kawok, salamat sa pagtsatsaga. Laban para sa katotohanan, shop sa Shopee at Lazada at kung ano-ano pa, mag-subscribe na po, mag-share na rin at mag-like. Okay, at mag-comment, no? Nababasa, hindi ko man ma-replyan ang inyong mga comment, pero nababasa ko po iyan isa-isa. Maraming salamat po at mabuhay po kayo at see you next time. Mabuhay po ang Pilipinas.